Anong anak Lord? Lord Jesus! Jesus! My God! Lord! mga bata rito ba? Jesus! Ang mga bata rito ba? Jesus! mga bata ba? Jesus! 大哥，大哥。来，来，来，大哥，大哥。来，打过来，来，来。

Lord Lord you know. Sampong Lord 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 sumpa ni niya Lord Lord Hello kasamo Lord Lord Hello Lord Lord God bless mo Lord, dalamat kayo. Dipondang ni mo Lord.